Ayan, umamin din etong si Harry Roque. Umamin na rin na matagal na ang hidwaan ng mga grupo ng mga DDS dyan sa The Hague. Take note ito ay hindi lang po sa The Hague. Kahit saang parte, kahit dito sa atin, yung mga DDS vloggers, may kanya-kanyang grupo yan. At lahat yan ay nag-iiringan. <laughs> Lahat yan ay may hidwaan na tinatawag. Bakit nga ba ganun sila? Ano, ang gusto lagi ay away. Para bang parte ng buhay nila na masangkot sa gulo. Parte ng buhay nila na may away. Na may bangayan, na may patutsadahan at hidwaan nga. Malala. Yan ang normal sa kanila. Kasi nga naman, pag matahimik ang buhay mo, masaya at matahimik, walang masyadong gulo, walang nangaaway sa'yo, naku, hindi yan normal para sa kanila. Tignan nyo naman yung ginawa nila kay Atty. Leni Robredo. Ano, kabaliktaran ang lahat. Kabaliktaran. Kuno si attorney ang ganito, ganon. Puro negatibo yan, ha? Pero ang totoo, kabaliktaran lahat yon. Kasi ang tingin na itong mga DDS, ang tingin na itong mga diehard sa mga bagay na makabuluhan, tama at legal, ay kabaliktaran. At ang tingin nila sa mga sarili nila na gumagawa ng mga kabulastugan, kademonyohan, kawalanghiyaan, ay normal. <laughs> O yan, sabi ni Harry Roque, nauna nang itinanggi na daw si Harry Roque na kuno ay hindi humba ang dahilan. Oo, pero inamin mo rin dito na totoong matagal nang may hidwaan ang mga DDS at ibang grupo. By group yan eh, bawat grupo yan eh. Kasi ang pinaka-motivation na itong mga ito, pera. Diyan nagsisimula ang lahat ng gulo. Mga mukhang pera kasi itong mga ito. Lahat yan ay nabaluktot ang kaisipan dahil sa pera. Lahat yan ay nasira ang prinsipyo sa buhay dahil sa pera. Yan. Ganyan. Ganyan ang iniwan ni Digong. Yung kanyang mga taga-suporta ay naging balasubas katulad ni Harry Roque. Yon. Nilinaw na itong si Harry Roque na 3 <laughs> piraso lang daw ng humba. Sabi nga ng isang idolo natin sa social media, sobrang baba na ni Harry Roque. Meron pa kayang ibababa etong isang ito? Kasi ang pinakahuling usapin nga tungkol kay Harry Roque ay yung pinatulan yung mga grupo ng mga DDS dahil sa pagkain, dahil sa humba. Ano kaya ang susunod? 'Di ba? Hindi kaya't magtalo-talo na etong mga ito kung ano ang color ng kanilang dumi. <laughs> 'Di ba? Mag-inggitan na sa color ng kanilang dumi. Ganyan na kayo kababoy. Ganyan na kayo kababa.